Welcome back to my channel, EuroPinay. Nandito tayo sa tabing dagat at mayroong duyan. Tara, duyan tayo. At kaya lang hindi kayang abutin. Kaya ang pamangkin kong si Jip Jip, siya na lang ang nag-enjoy ng duyan. At ang pamangkin niyang, ang pamangkin kong si Gerard, pinsan ni Jip Jip, gusto ring magduyan. Kaya lang hindi kayang buhatin ni pinsan. Kaya sorry na lang. At mayroon ding kantahan. Bumibirit ang brother kong si Nonoy. Pwede, pwede. At enjoy din natin ang sunset. Ang sarap ng tubig sa mainit na panahon. Nag-enjoy talaga ang lahat. Sarap maligo. Napakaganda naman talaga ng sunset.
Hello, Kelly! Let's go!
At dumating ang anak kong si J R para mag-picture sa kanila. Picturean time, pusing-pusing. Enjoy ang mag-ina, ang Gerard at C D.
Gising na
Wala napakadto sa tama ka na.